Tadtarin mo na, Kuya Bokbok, ba? Uy. Mi hola kaluts! Isang magandang araw, mga kaluts. Ayan, so ngayong araw parang nag-crave ako ng sisig. Diba? Sino ba sa inyo yung mahilig sa sisig, <laughs> mga kaluto? So ngayong araw, naisipan ko na ano, imbis na pumunta ng Angeles, which is medyo, although sa Pampanga kami nakatira, 1 hour and a half away pa rin yung Angeles sa amin. Ang Angeles kasi doon talaga yung mga original na ano, sisig Kapampangan. Kung gusto nyong kumain, ayun talaga yung pinaka-original na area ng sisig Kapampangan. So, since malayo siya, mga kaluts, huwag na tayo mag-travel, gagawa na lang tayo ng sarili nating version. So, ayan, tuturuan namin kayong gumawa ng kapampangan sisig ala Aling Lucing. So, kilala nyo ba si Aling Lucing? Siya yung isang sisig queen. Sisig queen siya, mga kaluts, dito sa Kapampangan. So, sa Pampanga, I mean. Sa Pampanga kasi, mga kaluts, ang ating sisig, although marami ng version ng sisig sa iba-ibang lugar, pero ang ano talaga, ang kapampangan sisig, mga kaluts, is wala siyang mayo and wala siyang itlog. So ngayon, ituturo namin yung pinakasimpleng paraan ng paggawa nito, pero masarap. Classic na ano na lasa. So may makakasama tayong magluto. Mamaya-maya ipapakilala namin sila sa inyo. Ayan, so syempre hindi natin kakayanin mag-isa to, kaya doon tayo sa mga expert. Tayo kasi masarap tayong kumain eh, pero may mas masarap magluto sa kaysa sa atin. <laughs> Usually mga gusto ng mga kalalakihan to eh. Di ba ginagawa nila tong pulutan, ginagawa nila ulam, ayan. So ay sasamahan tayo mamaya nung dalawa nating pinsan. Umpisahan na natin, mga kaluts. So, ayan, tinutulungan na tayo ni Kuya Bokbok mag-ahon ng ating mga ano, ng ating pisngi ng baboy, mga kaluts. Ayun. So maya-maya papalamigin lang natin yan, then i-grill na natin yan, mga kaluts. Sarap! Ngayon, meron tayong makakasama magluto, yung mga pinsan natin na magagaling magluto, mga kaluts. So ipapakilala natin sila sa inyo. Ayan, Mga kaluts, may kasama tayo magluluto ngayon ng ating pinakamasarap na magluto ng sisig. <laughs> Si Kuya Bokbok at Kuya Darwin, mga team Kaluts. Ayan, so tutulungan nila tayong gumawa ng isang Kapampangan version ng sisig. Dahil alam niyo naman, ang original talaga ng sisig is from Pampanga. So yung gagawin natin ngayon mga kaluts is yung classic talaga na sisig. So pag sinabing classic, yung original sisig Kapampangan, wala tayong ilalagay na mayonnaise or wala tayong ilalagay na itlog. So talagang ano siya mga kaluts, yung original na para Aling Lucing version. Kung kilala niyo si Aling Lucing, sikat na sikat niyan. Isa yan sa mga founder ng sisig queen ng Kapampangan. So ayan, so nag-umpisa na tayo dito. Nakapagpakulo na tayo kanina ng pisngi ng baboy. Ngayon, iniihaw natin. Dahil wala tayong ihawan, gumawa na lang tayo ng improvise mga kaluts. Ayan. So si Kuya Bokbok ang ating ano, siya yung in charge dyan. Ayan. So after natin pakuluin yan mga kaluts, yung pisngi, ayan, iihawin lang. And then, inaantay na rin natin yung ano, while waiting dun sa ano, pa hindi yung masayang yung oras natin. Ayan, ihintay na natin si Kuya Darwin mag-slice ng ating mga ingredients. So ano-ano ba yung mga ingredients natin, bossing?
Ay. Meron tayong sibuyas.
Sibuyas.
Puting sibuyas.
So, puting sibuyas.
Meron tayong pinakulo na atay ng manok.
Ayun. So pinakuluan na namin yung kanina mga kaluts para mabilis na lang tayo.
Yes. Kalamansi.
Then yung kalamansi natin, nasa 1/4 yung kalamansi juice, and then of course yung pepper. And hindi mawawala syempre yung sili. Yung sili para may kick yan mga kaluts.
Asin.
And then asin.
At konting betchin.
At konting, yan, konting betchin para may lasa.
Okay.
Ayan, so umpisahan na natin.
Pinaihaw.
Ihaw-ihaw na.
Ang ganda ng ihawan mo, Kuya Bokbok, ha. <laughs> Alam niyo mga kaluts, pag wala tayong magamit, gagawa talaga tayo ng paraan, di ba? Hindi pwedeng hindi. So, sabi ko nga gusto ko ng sisig. Eh, ang layo ng Angeles dito sa amin. Mga 1.5 hour away. So, why don't we create our own, di ba? Eh, tsaka i-share namin sa inyo yung pinaka-recipe ng Kapampangan, mga kaluts. Actually, meron nga siyang ano eh, city ordinance na yung ano talaga, sisig Kapampangan. Hindi siya intangible siya, which means hindi siya talaga pwedeng baguhin yung pinaka-original recipe. So, yung mga nakikita nyo sa kanto recipe na or yung mga sisig, which is masarap din naman sa Manila, di ba may mga nagtitinda na rin, kuya?
Meron, marami.
Oo, pero sa kanila parang nilalagyan nila ng mayonnaise, tsaka itlog, ano, tsaka yung sa mga restaurant. Pero itong ituturo namin sa inyo mga kaluts, ito talaga yung original sisig Kapampangan. So kapag yan, na nag-crave kayo, try nyo siyang gawin sa bahay. Ayan.
Sarap po mga kaluts. Mga kaluts, ayan si Chef Boss Darwin. So siya rin yung kasama natin, sila rin yung kasama natin last time pumunta sa mga ano, sa mga katutubo doon sa Kananawan. Ayan. Ang sarap naman, amoy pa lang. Yung isa dito, nagse-set up na ng butane natin. So mamaya isi-sizzling natin yan mga kaluts. Ang ganda ng kamay ng ano, <laughs> naghihiwa ng sibuyas.
Oo.
<laughs> Ang sarap ng sisig kapag ganyang tag-ulan, ano. Ano bang partner ng sisig na drinks, mga kaluts? <laughs> Parang may gusto silang inumin.
Red Horse.
Ano ko, Red Horse daw. <laughs> Ako iced tea. Ayan, yung masarap na i-partner dyan. Ang galing.
Wala. At meron pang uling.
Ayan mga kaluts, busy-busy sila mag-ihaw doon ng ating pisngi ng baboy. Andito tayo ngayon sa talungan. So dito sa gilid-gilid may mga tanim din kaming mga sili mga kaluts. Ayan, puntahan na natin sila. Tapos ay ano na, lutuin na natin yung sisig. Ayan, tadtarin mo na Kuya Bokbok bago pa tadtarin ang iba.
Oo, ayan na para maluto na yun.
<laughs> Ayan, di ba? So galing lang sa bakuran natin yan mga kaluts, yung sili. So kayo, kung may mga paso kayo or ano, wala kayong space, pwede sa paso gaya ng ginagawa ni Papa Kaluts. Sa Africa kasi nakapagpatubo siya ng sili dun eh. O, di ba? Yan, pak, pak, pak. <laughs> Ganyan ang sisig mga kaluts. Masarap yan kapag may sili.
Yan, pwede na yan.
Pwede na yan.
No, nagpaypay na kayo.
Ayan, busy-busy sila mag-ihaw mga kaluts.
Yung mga pamilya ng Kaluts.
Ayan. <laughs> Magsalita naman kayo.
Bye, bye, bye.
<laughs> Anong bye, bye, bye? Pati si Lola Kaluts sumasali na mga kaluts. Ayan o.
Basa.
Ang ganda ng background natin sa loob ng bahay. Medyo mainit tsaka madilim. So dito sa labas, dahil thank you, thank you naman sa panahon ngayon dahil wala nang bagyo at walang ulan.
Tayo usok. Yung usok ang problema eh dito kahit
Sana wala nang dumating na bagyo. Ayan. So pag mausok, yan, masarap talaga magluto sa labas mga kaluts.
yeah, gusto ng halaman yan, yung ganyan.
So ayan, waiting na lang tayong maihaw yung ano natin. Napakaganda talaga ng ihawan natin. Tingnan nyo naman. So susunod, pag may budget na tayo, bibili tayo ng ihawan mga kaluts.
Ganyan talaga. Oo, may stand.
O, sa ngayon, gumawa lang tayo ng paraan para mapakita natin sa inyo kung paano yung paggawa talaga ng isang classic na sisig. So, meron naman kayong second option just in case wala kayong pang ihaw is pwede nyo naman niyang pwede namang prituhin niya, no, kuya?
Pwede, pwede.
Another option is pwede nyo siyang prituhin mga kaluts.
Ayun oh. Parang original na original talaga oh, mga kaluts. Ganyan, kung di kayo ganyan mag-atadtad ng sisig, wag na lang. <laughs> Joke lang mga kaluts. Ang sarap.
Okay.
Ayan.
Wah, kami nga. Di masila.
Ayan, atay ng manok. Tadtarin na rin natin yung mga kaluts. Napakadali lang niyang gawin. Ang medyo matrabaho lang na part dito is yung pag-ihaw talaga. Pero after that mga kaluts, halu-haluin na lang natin mga ingredients and then all set na. So, ang kulang na lang niyan is kanin.
May pakabit yan.
Ayan. Ayan na mga kaluts yung tinadtad natin na pisngi ng baboy mga kaluts.
Isa lang muna natin.
Ayan. So maya-maya, para alam ko masarap na yan eh pag nilagyan na ng ingredients. Pero para mas masarap pa siya, bago natin iserve, i-ano natin, isisisling natin siya. Dahil wala tayong sizzling plate. Ayan mga kaluts, nagpapainit na tayo dito ng <laughs> yung pang-samje natin <laughs> mga kaluts.
Eh, pwede na laman sila.
Ayan.
Okay na yan. Dahil dito natin.
Pinapainit na lang natin. So, yan, pwede rin naman yung gamitin kung sakaling wala tayong magamit na sizzling plate. Pero sa susunod, paghandaan na natin yung mga luto natin. Ayan mga kaluts, yung sinasabi namin kanina sa inyo na magsasubside yung mantika kapag sinisling nyo siya. So, ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo gaano karaming mantika yung nakuha natin dito. Ayun mga kaluts, no? So, isa yun sa mga tip. Para hindi naman natin lahat makakain yung mantika, di ba?
Alam naman natin pag sobra, hindi na healthy yan.
Oo, hindi healthy pag sobra. Paminsan-minsan okay lang yan.
Pero pinatay na natin yung ano
Oh, so nakapatay na yung apoy natin, luto na yan. So later, i-incorporate na natin lahat ng ingredients. And then, pwede na, all set na, pwede na tayong kumain.
Lumasang pa.
Boss D, ahon na ba natin yan, Boss D? Ayan na.
Yes, I think ready ready na to. O, pakifocus uli yung na-lessen na mantika.
Oo, naku, tingnan nyo na.
Tingnan mo.
Oo, asa na ba yon?
Ayan, napakarami.
OMG, ang dami mga kaluts.
Diba?
Imagine kung makakain natin yan. So, salamat Boss D sa tip mo, ha?
Oo. Alright. Sige. Itatrans.
Ako nga kanina, dahil gusto ko lang mag-sizzling, ay mag-sisig, sabi ko, ipiprito ko na lang sana eh. Pero dahil dumating kayo, ayan, may mag-iihaw naman.
Pwede naman, kaya lang yung smoky flavor kasi yung hinahabol din natin para kaya natin inihaw.
Oo, tsaka yung original talaga na sisig kapampangan is iniihaw na, kuya.
Masarap talaga. Recommend.
Ayan.
Masarap talaga ang inihaw.
So, kuwang-kuha yung mga paa nyo dito. <laughs>
Pwede yan.
Hindi kami nakapaghanda, pasensya na.
Hindi kami nakapaganda eh.
Oo, so ganyan talaga, masarap pa talaga, ay maganda pa talaga yung hindi ready eh. Yung biglaan, di ba?
Susunod, la-live tayo.
Oo, susunod paghandaan na natin.
Magla-live tayo para impromptu.
Mag-uniform na tayo. <laughs>
Oo.
So biglaan lang itong mga kaluts, parang sabi ko nga nag-crave lang kami. Ay, actually ako lang pala, nadamay lang sila.
Ginulo mo kami.
Oo. Ayun.
Ang pupogi pa na tong mga nagluluto. Kumusta naman?
Oo, ganda yung camera.
Oo, take care na yung mga yan, mga kaluts ha. Baka i-mine nyo pa. Si Gustavo kasi minamine nila eh, na nakikita.
Susunod. Magsasayaw na kami ni...
Oo.
<laughs> Ayan.
Okay na yan.
Alright. Oo, oh, pak! <laughs> Si Kuya. Ayan, oo. Oh, dapat nag-aantay, nagsasayaw kayo.
Okay mo bang?
<laughs> Si Nanay Kaluts kumuha na ng ano, nagre-ready na ng kanin.
Kanin, masarap yan.
Eh,
Sarap talaga yung sizzling na ano na yan sa kanin. Sizzling sisig.
marami tayong recipe na i-share.
Ayan, yung mga recipe natin minsan mga kaluts nasa paligid lang natin. Ayun, oh. Kita nyo ba yung mga tanim natin?
Mga puso ng saging, pwede rin.
Ayan, puso ng...
Puso ng saging, masarap yan.
Pwede, pwede. Si Papa Kaluts, ginawa niya dating hamburger yun eh. Yung patty pala.
Eh, si Boss B, hindi. Talagang ulam siya.
Eh.
Ulam naman, oh. Sige, share natin yan sa mga kaluts.
Magaling si Boss.
So, syempre, yung mga magagaling na ano, chef dito sa atin, mga kaluts.
Saka, iaahon na natin.
Ano, sila naman yung mag-share sa atin ng mga recipes natin.
Nandyan muna itong paghuwa.
Ayan.
O sige, iaahon na natin.
Ihahon nyo na, bago pa ihahon ng iba yan.
Enough na yan.
Kaya mo niya pa kanya, ito may balik kasi eh.
Winner.
Okay, naiahon na natin yung sinisling natin. And then, pagsasama-samahin lang naman to. Basic ingredients, pero kung minsan ano eh, may ano rin, may bearing din kung paano mo siya ipiprepare.
Okay.
So, merong glove si Boss B.
Okay. Boss B. Boss B and Boss D.
Si Boss Bokbok.
Oo.
Oh.
So, ito yung atay kanina. O sige, lagay mo na yan.
Kahit mainit. <laughs> Boss D, kahit mainit.
Hindi na. Oo, bahala ka na.
Kaya mo na yan.
Kaya ko na yan.
Ikaw naman yan eh.
<laughs>
So, kailangan mapaghalong mabuti yan. Para manuot,
Ayan. Ayun, oh.
lamasin na yan. Ha?
So, i-focus natin yung camera.
So, okay na yan,
Ayan.
Hindi.
gloves. Sige.
Kaya mo ba? Mainit.
Sandali lang. Palamigin ko muna ng konti.
<laughs> Akala ko kakayanin mo yung mainit na yan eh. <laughs> Ayan.
Ayan. Lamas.
So, inalo na yung atay ng manok, mga kaluts. Ayan. Huwag niyong i-ano, sayang naman yung mga natapon-tapon, pwede pa yan.
Para manuot yung lasa talaga.
<laughs> O, ba't ka umalis sa video natin?
Eh, moment
Dito ka.
Maganda may green and white na combination.
niya yan, moment niya.
Ah, moment.
Hindi, sige, diyan ka, diyan tayo.
<laughs>
O, sige.
Mainit-init pa.
Moment niya yan.
Ayan, mga kaluts.
Sige, galingan mo.
Para nakikilala nyo rin yung mga members ng Kaluts
Galingan mo, pamangkin.
Yung
Dahil
family.
so, lalagyan na
Diba?
talagang
Ayan sila.
natin ng kalamansi.
Ayan.
Ha?
So, kalamansi ang next.
Basta,
Gaano karaming kalamansi natin? 1/4, tama?
siguro, depende sa kalamansi kasi may malaki, may maliit, ano.
Ayun. So, tansyahin nyo na lang, mga kaluts.
Siguro mga tansyahin nyo na lang, nasa sa inyo na yan.
Sa amin kasi nasa 1/4 ata yan eh.
Oo. Ay, medyo may kaliitan yung mga kalamansi. And then, lagyan natin itong asin.
Asin. Ayan, focus na natin. Ayan.
Asin, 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 asin.
Ayan.
Okay yan. Manyaya kakamatay.
<laughs> Ano yung sinasabi niyo dyan?
Oo.
Ayan.
Anong binubulong-bulong mo dyan?
Sige, subukan. Anong binubulong-bulong mo?
Hindi, sabi ko, masarap.
Anong binubulong ni Lola Kaluts?
Gusto na daw kumain.
Ah, okay.
Lola Kalut.
Nakalot. Bulong-bulong
Nagutom na daw siya
<laughs>
si Lola ko.
eh.
Lola Kaluts, bawal ka dyan, Lola Kaluts.
Hindi, nawala na yung ano dyan, nawala na
Naku, Lola Kaluts.
Oh, sige, lalagyan natin muna uli ng paminta.
yung mantika.
Ha?
Okay, next natin mga kaluts yung paminta.
Masarap ang maraming paminta.
So, yung after ng atay, paminta, yung asin, then paminta.
Kasi mas maraming paminta, mas masarap. Ha? Okay. Atak mo lang yan.
Yung paminta natin, depende rin sa kanila, no? Depende sa dami ng niluto nila. So, sa atin, 2 kilos yan. So, mga 2 tablespoon ng paminta mga kaluts.
Sige lang.
Durog yan, di ba?
Durog. Oo.
Okay.
Tapos, doon sa may gusto ng sili, pwede niya lagyan ng sili.
Durog. Ayan. So, i-focus natin pa.
Oo, hindi natin masyadong dadamihin yung sili, ha. I-adjust na lang nila. Ito yung sili.
Ayan.
Ayan, okay na yan.
Ayun. Ayun mga kaluts, oh.
Okay.
Ang sarap, oh.
Sige lang, halo-halo.
Ayan, oh.
Ha?
Hindi ba mainit?
Lamas, lamas.
Hindi.
Para yung lasa.
Oo, para yung lasa manood.
Oo.
Oo.
Yan, yan.
Dapat talaga manood, ma-incorporate yung lasa.
Yun yung ano eh, kung minsan pag, alam mo yun, yeah, manunood talaga.
Evenly yung pag-distribute ng ano, ng Oh, perfect.
Okay, okay. Lastly, yung sibuyas natin, no?
Sibuyas, ayan na.
Buyas Tagalog.
Ayan na.
Okay, atak mo na yan.
Sibuyas ano yan?
Wow!
Sige.
Yan talaga eh, no?
Lamas. Sige.
Classic na classic mga kaluto.
Tansya-tansya din, tansya-tansya. Kasi kami gusto namin yung maraming sibuyas talaga.
Kasi, maliit kasi yung lalagyan natin kaya medyo may natatapon.
Oo, ewan ko ba kay
Ah, ganun dapat.
Okay lang yan, okay lang yan. Sayang din yan mamaya. <laughs>
Mamaya kukunin ko yan.
sige.
Ayun mga kaluts, ang sarap po.
Sige, sige lang. Atak ka lang.
Ayan mga kaluts, kung ano, makakabisita kayo dito sa amin, ayan.
Sige, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
<laughs> Nag-invite pa yun, no?
Sige lang.
Classic ko, di ba?
Sige lang.
Ano ba sinabi ng sisig ni Aling Lucing dyan, mga kaluts? Hindi na tayo pumunta na Angeles. Yung Angeles ang dinala, eh, si Aling Lucing ang dinala natin dito.
Malamang si Aling Lucing nabibili sa atin.
Oo.
<laughs> Si Aling <laughs> Lucing na bibili.
Pag natikman yung sisig natin.
<laughs> Akalain niyo si Aling Lucing na yung bibili sa atin, mga kaluts.
Sige lang, atak.
Ayun nga, sa mga gustong bumili ng ano, ng sisig. So, alam naman natin yung ang Pampanga yung origin talaga ng ano, sisig na yan. So, yung mga gustong ano, bumili or bumisita sa Pampanga, pwede kayo pumunta dyan sa ano, mga kaluts.
I think, ayusin na lang, no? Okay na yon.
Sa Angeles, marami yan. Yan.
Okay.
Okay.
Okay na yon.
Okay.
Okay yung gloves mo.
Okay na ba?
Wait lang ha, ayusin natin.
Yung final touch natin, lagyan natin ng kalamansi.
Yes. So, lagay din natin yung natira nating sibuyas sa ibabaw. Kasi masarap talaga ang sibuyas eh.
Ay, ang sarap.
No? Sige.
Ayun, oh.
Yan.
Mga kaluts, ginutom ba kayo? Kanin na lang ang kulang, ano?
Ha?
Masarap kasi yung iulam.
Tapos,
Yung iba naman, ginagawa nilang pulutan yan pag may salo-salo.
ngayon, yung iba kasi, ang gusto nila, yung minsan mas ano, yung mas sa kalamansi.
Okay.
So, maglagay lang kayo ng kalamansi sa gilid para dun sa may mga gusto pag kumuha.
Oh, I see.
Ha?
That's so yummy.
Pwede nilang
Ayun oh.
ano. So, ito siya.
Wow. Perfect.
Right. Okay.
So, ayan. Mga kaluts, eto na. Finally!
Yan, giwa kaya kay.
Finally, mga kaluts. Ayan, tingnan nyo naman.
At ito ang
Ang perfect match! There you go. <laughs> Kanin.
at may kasamang
Juice, do kaya na.
Ayan.
Diyos.
Mga kaluts, ayan na. Nag-ready na si Lola Kaluts ng juice. So, we're all set. Papakain na tayo.
let's go.
Oo.
Let's start.
Ayan, tikman na natin yan, mga kaluts.
Mag-vlog na rin mo, mag-vlog na.
Nauhaw na si Boss D. Nauhaw na si Boss D. Ayan, kain na tayo mga kaluts. Samahan nyo kami. Ayan si Kuya Bokbok, kumukuha na siya ng ano mga kaluts, ng dahon ng saging. So magbubudol pala tayo <laughs> dito. Boodle fight pala gagawin natin. Ayan, kagandahan ng may tanim, di ba? Nasa paligid mo lang mga kaluts, kalamansi, sili, oh. Saan ka pa? Ano kuya? Ayos. Ayos, kain na tayo. Ayan mga kaluts, dahil luto na yung ating sizzling sisig kapampangan.
Yung bangi-bangi.
Pag basta kapampangan, manyaman.
Manyaman.
<laughs> Ayan.
Ayan.
So ano pa partner ng ano natin ako? Tingnan nyo naman yung kanin natin mga kaluts, kahit malamig na.
Ayan. Sophie.
Talagang hapon na kasi dito.
Dito.
Ayan. So umpisahan na natin mga kaluts.
Dito.
Siyempre ang unang titikim yung mga nagpagod.
Sige.
Diba?
Atak na.
Tingnan nyo naman. Oh. Ang sarap.
Wow. Ay, sorry, sorry.
Ayan na. Ako, naglalaway na ako ah.
Laway na ako eh.
Parang sarap-sarap. Tapos mga kaluts, sa dahon pa ng saging tayo kakain.
Ayan.
So plus factor pa yan.
The best.
Ano?
Masarap.
Masarap.
Yan ang sinasabi ko.
Masarap.
<laughs> Pero nilalagyan pa ba ng iba? Nilalagyan ba ng toyo kalamansi, ano?
Kung minsan kasi ano eh, kung sa sobra ng kung ano yung nilalagay mo, nag-iba na yung lasa.
Ah, yun talaga classic yan mga kaluts.
Pero ito yung classic, basic sisig.
Ito,
Ayan.
Masarap talaga.
Masarap yan mga.
lalagyan ko pang
Walang biro. Lalo na yung atay ng manok.
Ayan.
Nagiging ano siya.
Oh, yung iba kasi, dahil walang atay ng manok, mayo nilalagay nila, ano.
pwede lang.
Anong tawag doon? Yung malinamnam.
Oo. Ayan, tingnan nyo naman mga kaluts.
Gusto mo pa sili?
Partnerin pa natin yan ng kanin.
Sili. Oo. Yung gusto magdagdag ng sili, pwede. Okay na.
Totong na yung kanin natin. <laughs> Plus yung juice.
Kawawa naman yung ano.
Perfect. So, juice muna tayo ngayon. Huwag muna tayong iinom mga kaluts, ha.
Masarap talaga.
Sarap talaga.
<laughs> Mga kuya, wala muna iinom.
Ayun.
Juice muna tayo.
Hindi dahil kami nagluto.
<laughs>
Masarap talaga.
Diba? Baka malagi kayo ma-feature dito sa ating Kalutong Pinoy Channel. Kaya dapat masanay na kayo. Ang ganda pa ng mga paa nyo dyan eh, oh. Pak. <laughs> Tingnan nga natin paano ba yung masarap na ano, pang-commercial.
Masarap.
Ayun oh, mga kaluts.
Hingi sa kapitbahay.
Ang sarap, mga kaluts.
Sabi mo dyan po.
Tingnan nyo naman oh.
Humingi sa kapitbahay ng kanin.
Ayun, ayun yung kanin.
Ito pa ang kanin.
Naku, humingi pa sa kapitbahay ng kanin, mga kaluts. <laughs> Kulang daw sa kanila yan. Tingnan mo naman.
Talaga masarap pagkain.
So pag kumain kayo niya, mga kaluts, hinay-hinay lang dahil mapaparami talaga kayo ng kanin. So hindi talaga biro yung sarap ng sisig kapampangan.
Kain na kayo. Diyan na kayo, Sophie. Magano ka.
So isa yan sa mga binabalik-balikan dito sa Pampanga.
Hindi naman ka nasa Alinin na mo na kami mo.
Ayan si Ate Levi.
Kain na.
<laughs> Ayan, kasama natin si Lola Kaluts.
Lola Kaluts, pwede kumain kasi yung mantika, lumabas na siya.
Kasama natin si Ate Kaluts. Mag-hi naman kayo para kala nila suplada kayo.
Out, kaluts.
<laughs> Ayan.
Sarap.
Oh.
Tara na, Ben. Kain na tayo, Ben.
O, dyan.
Uy, yummy, yummy, yummy in my tummy.
Sophie, doon si Sophie sa harap. Ay, dito na.
Masarap.
Sige, dito, dito.
Sarap.
Ay, tabi, tabi.
Tabi-tabi. Okay, kasama sa lahat yan.
<laughs> Ang sarap.
Kaya niya kaya?
Lola Kaluts, kala ko ba bawal yan sa'yo?
Hindi, kasi yung mantika lumabas na eh. <laughs>
<laughs> Ayan mga kaluts, so, sila yung bida sa ano natin ngayon sa ating vlog. Ayan. Thank you sa pagpapagod.
Sarap nga, sarap.
Mga insan. Ayan, tingnan yung cravings ko kanina. Oh, at least lahat naman nakakain.
Natural siya, natural. Hindi katulad ng mga ano, ang daming mga, yung sa restaurant, yung ang daming mga cheche-pureche na linalagay, di ba?
Wala lang.
<laughs> Yan kasi nanay, tinuro natin sa kanila yung classic na sisig kapampangan.
Talaga ito, natural talaga.
Ayan.
Cool. At saka hindi ano, hindi magastos. Walang, di ba, yung iba itlog, may mga nestle, and may mga ano yan, mayonnaise.
Mura, syempre.
Ito wala talaga.
Oo, ayan. O, si Ate Kaluts.
At ayun ng manok lang talaga ang ano, pinanghalo. Saka kalamansi.
Ayun oh. Mga Kaluts, samahan nyo kaming kumain. Ayan, sasali na rin ako dyan in a while. Sarap, 'di ba? Ano ba sinabi ng mga restaurant dyan sa luto natin, 'di ba? Mura pa. Mura pa mga kaluts.
Madam, kaluts.
Ayan, kain na tayo mga kaluts. Samahan nyo kami.
Sarap nga.
Yo?
Ayan mga kaluts. Kumain na tayo mga kaluts. Ang sarap na sarap na sila oh. Walang halong biro. Napakasarap talaga ng sisig kapampangan mga kaluts.
Uy, kumain ka na kasi.
Ayan, so kahit puyat ako, talagang nagising ako para i-share sa inyo yung <laughs> recipe dahil imbis na bumiyahe pa ng Angeles, napakalayo, eh di gumawa na lang tayo ng sarili nating version.
Masarap pa talaga.
Anay, masarap?
Hindi ako kumakain ng sisig sa mga pudiputa namin restaurant ha, pero ito kinain ko talaga dahil
Oo.
Masarap.
walang mantika.
Tama.
Okay, sa mga senior, pwede pag ganito.
Yeah.
Talagang ano, kahit nagme-maintenance ka pa, pwedeng kainin.
Ayan, kakain na rin ako mga kaluts. Kain na tayo mga kaluts. Siyempre, unahin natin yung kanin. <laughs> Mga kaluts, napakasarap talaga, legit.
Tatawag na yan.
Try nyo na to, try nyo na to.
Winner. Sarap. Walang halong ano talaga, napakasarap niya.
Masarap talaga.
Tsaka wala masyado siyang mantika, mga kaluts.
Wala naman suki, wala siyang dahon din, no? Kawawa naman.
Naka-boodle fight talaga. Gumawa tayo ng ano dito eh. Ito yung literal na kain sa labas.
Oo.
<laughs> Minsan talaga mas masarap pa na sa bahay ka na lang nagluluto.
Masarap talaga.
Makakatipid ka pa.
At saka, ano, talaga siguradong alam mo kung ano paano naluto.
Paano ba tayo papayat niyan, mga kaluts? Lagi tayo nagluluto. <laughs> Ay, maraming maraming salamat sa pag-subscribe tsaka sa panonood ng mga videos ni Kalutong Pinoy. Thank you, mga kaluts, sa panonood.
Kalutong Pinoy!
Kalutong Pinoy!
Kalutong Pinoy.
Kahit ka na, Kalutong Pinoy.
Ang sarap. Ang sarap niya. Walang halong biro.